Shoutout pala no sa dalawa nating viewers na nagtatanong tungkol sa ganitong setup ano. So kung napapansin nyo idol, yung ating ginawang unang video ay mixer, dalawang amplifier, na kung saan yung isa nating amplifier ginawa nating mid-high at saka yung isa ginawa nating low. So gumamit tayo dun mga idol ng Y-splitter. Ayan. So mayroon tayong viewers na nagtatanong kung paano naman daw pag mayroong equalizer sa ganong setup na unang ginawa natin ano. So ang ating gagawin ngayon idol, halos same lang din ano na connection ang gagawin natin. So magbabago lang tayo dito sa cord na gagamitin natin, na dito na tayo magko-connect ano sa bawat per channel na po tayo gagamit ng ating equalizer papunta sa bawat nating amplifier. So bakit nga ba per channel ang gagamitin natin dito? So halimbawa yung channel 2 gagamitin natin sa isang amplifier, yung channel 1 gagamitin natin sa isang amplifier. So magdidepende kasi tayo dito mga idol kung ano ang settings na gagamitin natin dito sa channel 1, ganun din sa channel 2. So ipapakita natin mamaya pag pinaharap na natin tong ating equalizer. So ganito lang mga idol ano, ang ating connection na gagawin. Mayroon na siyang kasamang equalizer. So mixer, dalawang amplifier at saka equalizer. So ang gagamitin naman natin cord dito mga idol ano, unahin muna natin connection yung mula sa ating equalizer. So ito ang ating gagamitin dyan ano. So kung nakikita nyo ito mga idol, basta kung anong available ng equalizer nyo, mayroon kasing equalizer na RCA connection katulad nito, PL naman yung sa akin at saka XLR. So ang gagamitin ko naman dito ay PL no, na 6.35. So ang pinakadulo naman nito mga idol ay dual RCA. So splitter na rin siya no, ayan, PL to dual RCA. So ito mga idol ano, puro muna tayo sa output. So kung halimbawa yung channel 2 gagawin natin sa ating high. So dito lang tayo magko-connect sa output ng ating channel 2. So ito mga idol ano, hindi ko na matandaan kung gawa na ba kong naunang video nito ano. Kaso halo-halo na rin yung nagawa kong video. So ito mga idol, dito na lang din siya natin i-input sa ating selector no. Naka-tape selector ang ating isang amplifier. So ito na ang ating connection sa ating channel 2 no. Ayan. Ganon din dito gagawin natin idol no, sa ating channel 1 ng ating equalizer. Output lang muna tayo mag-connect.
Tsaka yung pinakadulo nito mga idol, dito natin siya i-input sa isa nating amplifier. So ito mga idol, ano, ang gagawin nating connection ngayon, yung kibler, ay gagawin nating panglo ulit natin, ano, ito. So itong nasa taas natin, itong gagawin natin na mid-high o high, ano, ayan. So mayroon tayong connection dito mga idol sa ating equalizer papunta sa ating dalawang amplifier. So ang ginawa ko dito mga idol, ano, per channel na ang connection natin, ano. Sa bawat channel ay isang amplifier na. Kasi kung halimbawa mga idol, ano, kung ang settings ng ating equalizer dito, lamang ang bass o lamang ang high, okay yung ganito. Para kung dito naman sa isa nating amplifier, lamang ang bass sa ating setting ng equalizer, okay rin kasi walang ibang naka-connection kundi yung tanging isang amplifier lang din yung gagamitin natin. So ayan, magkakahiwalay sila ng connection, ano, ang channel 1 at saka channel 2, magkaiba ng amplifier. So ang susunod natin gagawin mga idol ay yung connection ng ating mixer. So kung nakikita niyo ito mga idol, ano, input, ayan, input. Ayan. So ang gagamitin naman natin dito ay PL to PL, ano. So ito idol ang gagamitin natin, ano. Ito ilalagay natin sa output ng ating mixer, itong dalawa. Ito naman yung input sa ating equalizer. So ganito lang gagawin natin idol. So ito na idol, ano, naka-input na tayo dyan. Tapos yung susunod naman natin ay yung output dito sa ating equalizer. So ayan na ang ating connection, no? Buo na tong ating connection. So ang susunod natin ditong gagawin ay sound check na lang, ano. Titingnan natin kung ano ang tunog ng ating sound connection na mayroong equalizer. So kung lalo bang maganda yung kalansing o gaganda yung ating bass. So isa-sound check din natin ito. Naka Bluetooth connection na rin tayo. So yung ating equalizer mga idol, ano, naka power on na rin yan, pati yung ating mga amplifier. Pero yung ating gain ng ating equalizer ay nakababa pa yan. Magbo-volume muna tayo sa So ayan mga idol, ano, itong ating Kevler GX7 naka-setting siya sa ating channel 1. Ito naman ating concert, dito naman siya naka-setting sa ating channel 2. So nakalamang ang ating vocal at saka yung high, ano. Dito naman sa ating channel 1, lamang ang settings naman ng ating low. Sound check tayo ulit mga idol, ano. Ginawa natin connection na ganito mga idol, yung left channel natin dito ay high, ano, yung right channel naman natin dito ay low. So ito ipapakita natin mga idol, ano. Ito yung ating left and right pan, ano, ito, ayan. So nakagitna muna siya. So ira-right natin, ano. So ayan, no. Ayan. Sa ganitong setup na ginawa natin, ganito ang magiging sistema ng ating pan, ng ating mixer. So shoutout, no, sa kay Idol Alan Remonte. So ang kanyang katanungan ay, Idol, paano ba pag may kasamang equalizer? So yan idol, ano, yan ang ating video na ginawa para din sa inyong katanungan. Ganon din kay Idol Jan Jan Pabito. So idol, sana nasundan nyo.